Uy, yung kotse. Ha! Mag-wave na, oh, eh. Para may ano. Ayun na. Puro jet ski na. Puta na, lalim oh. Oh. Aray ko, tatlo yung tumirik. Ayun na. Ay, isa inaangat niya. Mas malalim dun, dapat dito na siya eh. Gitna. Ay, naka-Honda Click ko, dun pa siya oh. Malalim din na part eh.
Malakas bang ulan dito kanina?
Sobrang lakas ng ulan. Ito. Ah, jet ski. Kaya. Oy. Eto na naman tayo. Stranded na ulit dito sa may Diego Silang. Sa may Petron. Ayun, oh, lalim oh. Aray ko. Sabi ni. Dapat umuwi na ako kanina. Dadalawang isip ako. Tayo, lakas ng ulan. Wala, stranded tuloy. Stranded tuloy. Tayo na ano ni Kuya eh, di makadalo yung tubig. Dami sigurong mga ano dyan. Dami nakaharang na basura. Ito, inaano ni Kuya oh. Oy! Napasukan na rin to ng tubig oh. Partida, truck na yan oh. Truck na yan. Inabot pa rin. Malalim na dito na part. Dito pa rin si Diego Silang. Hindi na kaya.